Ang istruktura ng isang simbahan ay may mahalagang papel sa pagpapahayag ng ating espiritual na buhay at sa pagsuporta sa ating mga gawain bilang isang mananampalataya. Ang pagkakaayos ng simbahan mula sa itsura ng interior nito hanggang sa mga kasangkapan at kagamitan ay nagsisilbing paalala sa ating tungkulin bilang mga tagasunod ni Kristo at ang ating misyon sa mundo. Pero paano nga kaya kung ang simbahang kinagisnan ay kinailangan gibain?
Bilang pagpapatuloy ng ating selebrasyon ng ikalimampung kapistahan ng ating parokya, sama-sama tayong magbalik tanaw sa Fatima. April sixteen, twenty eleven. Ito ang eksaktong petsa nang matapos ang mahabang diskusyon at konsultasyon patungkol sa pagbabago ng istruktura ng simbahan ng Our Lady of Fatima. Pero ang tanong ng lahat, bakit at ano na nga ba ang plano?
Nung dumating ako, meron ng iniisip na mag-expand, not necessarily to uh, reconstruct, just to expand. Kasi yung corner lot dati, pag-aari ng Canlas family.
Natatandaan ko, Father, nililigawan namin, Father, yung may-ari ng building in between, na kung pwedeng bibilhin na lang ng simbahan, yung nasa gitna. Kasi row of old apartments yan, ayaw nila. Nag-make efforts, Father, na mabili ito, Father.
Aside from that, yung uh, kumbento, yung bandang Cordillera side, ay nasunog yun eh, time ni Father Ben. Nung nasunog yun, tinayo yung structure na yun sa side ng Cordillera, pero L pa rin. Nung nabili na yung property, ay ang initial plan talaga ay just expansion. Walang pumapasok sa aming mga isipan na sirain o gibain yung simbahan kasi yun naman talaga ang ano eh, yun naman talaga ang plano ever since na <clears throat> pag nakuha na yung lupa ay mag-expand yung simbahan para hindi na siya letter L. So what we did, we formed a technical team. We formed a technical team composed of architects and engineers. Mga parishioners lang sila. Yung mga parishioners. Kasi ano eh, meron silang malasakit at saka pagmamahal sa simbahan. So they did a lot of study how we can expand the existing church. Kasi nabili na yung ano yung corner lot. Nung pinag-aaralan nila yung uh, expansion, may nakita silang mga problema sa expansion. At yun ang malalaking poste. In the event na we will expand using the acquired property, wala ring kwenta. Kasi matatakpan pa rin yung ano eh, yung altar. So yung mga tao, they will be isolated sa mga columns ng poste. Sabi ng mga architects natin at saka engineers, if we insist on the expansion, we would be wasting a lot of money. Kasi the expansion would be useless. Kasi hindi makikita mo yung tao eh. Kung galing ka sa altar noon, nakatayo. Kasi tinitingnan ko yung mga columns, eh, lalaki nun eh. Wala kang makikita <clears throat> na mga tao. So, <clears throat> the technical committee proposed that uh, why not we that why not we just reconstruct a new church? So doon, <clears throat> nag-umpisa yung idea na yon, yung reconstruction. It came from the technical committee.
Hindi naging madali ang pagpapasya na tuluyang baguhin ang kabuuang istruktura ng kinagisnang simbahan. Sa katunayan, sa layuning maipagpatuloy ito, ilang taon rin ang lumipas, iba't ibang grupo ang kinausap, at marami pang ibang konsiderasyon ang kailangan isaalang-alang.
So we did a lot of consultations. Lahat ng mga area masses, and then eventually sa mga organizations, ministries, nagkaroon ng consultations yan. Lumabas doon sa ano sa mga consultations mula sa mga B E C, organizations, hanggang sa pinaka-plenary, yung buong ano na community. Lumalabas na ninety-five, ninety-five or ninety-six percent were in favor to reconstruct the church. That's why we were confident to pursue with that reconstruction because we had the overwhelming majority support, and it was ninety-six percent at that time. At yung pinaka-last na talaga na consultation na ginawa namin ay doon sa second floor, third floor ng simbahan, in front of the Blessed Sacrament, yung buong P P C at saka yung construction team that we have to commit before the Lord that uh, we will really do our best to rebuild this church.
Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na ang ganitong kalaking proyekto ay may kaakibat na isang malaking gastusin. Isang malaking responsibilidad, hindi lamang sa kura paroko at administrasyon ng simbahan, kundi sa buong komunidad.
Nung nagkasundo na ang buong Pilipinas na itatayo ang simbahan, of course, we also asked the approval of the bishop. Matagal ang ginawa nating proseso. We involved even the elementary students of Aurora Elementary School and Sacred Heart School. Meron sila mga prayer intention nun na pinadarasal for the success of our reconstruction. Matagal yun na proseso. And then we devised a fundraising to pay the property kasi nagmamadali yun eh. Yun ang pumasok yung eight eight eight, yung eight million, eight ways to give in eight months. So far, uh, mga seven months pa lang, naabot na yung ano, yung, uh, eight million na yun. Kaya nabayaran sila yung Canlas siblings. Yung pre-selling ng columbary, meron yung seed money nung uh, umalis ako sa Fatima. Pero hindi pa nag-start yung ano, yung, uh, groundbreaking at that time. Pero wala nang simbahan.
Ayon kay Father Aitoy, tunay na nasimula ng pagpapatayo ng ating bagong simbahan dahil sa pagtutulungan ng mga parokyano. Ang bawat kontribusyon, maging malaki o maliit, ay nagbigay daan upang matupad ang ating pangarap.
Majority at saka overwhelming yung ano, yung, uh, support ng community. Kaya nga nung si Father Dodot na napatapos yung, uh, simbahan. Ang nakakatuwa naman at ako ay nagpapasalamat sa mga nasa simbahan pa rin sa Fatima, ay talagang pinanindigan nila ang pangako na gagawin nila ang lahat para maitayo ang bagong simbahan na kung saan yun ang mga, yun ang simbahan nyo ngayon sa Fatima.
Ang simbahan ay hindi lamang isang lugar ng pagsamba, kundi isang komunidad ng mga mananampalataya na nagtipon upang magdasal, magpatibay ng pananampalataya, magbahagi, magbukod, at maglingkod.
Wala akong kilala ni isa dun sa community ng Fatima that time. Yung mga tao, wala silang ano, wala silang matatawag na simbahan namin. At mahalaga yun eh. Kung hindi kami magsisimula, walang mangyayari. Actually, kung binabalikan ko yung kwento yan hanggang ngayon, hindi ko rin talaga maubos maisip kung paanong napuno yung ganong kalaking halaga. Punong-puno talaga siya. Punong-puno talaga, nakaka, nakakapangilabot. But finally, after two, three years na walang simbahan, nakabalik sila sa lugar kung saan nasanay silang magsimba.